Hello guys, this is your kabayan Kitajima Leilanie. Ang inyo pong kabayan na si Kitajima Leilanie from Fukui-ken, Japan. Ngayon po, paano ba yun? Una, na ipangako ko sa inyo yung kung paano mag-interior, self, ipapakita ko sa inyo yung self-interior namin sa bahay. DIY, do it yourself. Ako lang po nag-interior niyan. Ngayon po, kumukulo na po ang aking balatong. Magluluto po ako ng munggo. Munggo, balatong po sa Batangas yan. Eh, hinaan ko munang konti ang apoy. Yan po. Ako ay magbabalatong. Sa Batangas is balatong. Sa Manila is munggo. Ayun po, iikot tayo. At ang ipinangako ko po sa inyong, nakikita niyo po yung aking bahay. Yan po ang aking self-interior. Actually, kasi po dati ang itong pader namin is white, pure white yan. Yan lang po. Nakikita nyo tong wall. Dati po yan ay pure white. Kaya lang po, ilang years na kami dito, na isipan namin na mag self-interior, nagkaroon ako ng idea kasi inumpisahan ko lang yan dito. Kasi itong platera, sabi ko sa likod ng platera, gusto ko malinis. Inumpisahan namin itong isang side. 100 yen po yan. Bali, dalawang door ang nalagyan ko sa 100 yen. Kasama po yung dalawa dun sa labas. Basta itong side na to is 100 yen. Tapos, nagandahan kami hanggang sa binuo ko na po yan. Yan po. Alam niyo po ba, guys, kung anong pinandikit namin dyan? Hindi po ako gumamit ng glue. Hindi po ako gumamit ng scotch tape or lumen tape. Ang tawag sa atin ng lumen tape, yung baligtaran na tape. Hindi po. Ipakita ko pa sa inyo, ha? Kita niyo po. Ito, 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 ito. Sana ito. Yan po ay scotch tape lamang. Dahil po ang pader dito sa Japan, may isang papel pa sa labas at isang kahoy bago po. Yan po. Merry Christmas in advance to everyone! Nagkabit na po ako ng Christmas tree. And now, ipapakita ko po sa inyo ang aking pintuan. Buksan natin ang ilaw. Ayan po. Ayan po. Ito rin po, self-interior din yan. DIY din yan. Di pa ako tapos. May naiisip ako ilagay dito. Yan po. Ito is one, bali po, 300. Bali, 300 mahigit itong isang pinto, tsaka yung isang pinto. Tapos yung sa loob din po. Basta, Ito talaga po, wallpaper to. Ito ang wallpaper. Wallpaper yan. Yan po. Ayan po. Ako. At ang aking mga lucky charms. Ang aking pong mga funsay. Yan po. Ito. Pag ginaano ko siya, oh, naging lucky ka. At ito rin po. Regalo sa akin to ng birthday ko. May mga coin siyang ganyan. Yan. Tapos dito pa po sa kabila. May at yung aking seahorse. Yan po. Tapos po, itong elephant na to, binigay sa akin to ng Thai. Sabi niya, lucky yan. Dati nasa bag ko siya, kaya lang, inilagay ko siya ngayon dyan para swerte.
At ito po, pag napuno itong boteng ito, bali 2,000 to ipapalit mo sa bangko, i-deposit mo muna kasi account kasi nila eh. Tapos i-deposit mo yan sa account. Pwede. Yan. Kaya, sabi ko, teka lang, nangangamoy na naman sa balatong ko. Lang.
Ay, po, yung lunch bag ko, hindi ko pa naililigpit. Pasensya na, magalaw ang aking camera yata. Kasi yung ano ko, yung tripod pang iPhone 6, 7 lang yun. 8 na yung gamit ko, kaya hindi siya kasya. Kaya magtiis kang maghawak. And then, ito po, self-interior ko lang yan. Ako lang po nagdikit niyan. And Merry Christmas po. Nilabas ko yung Christmas tree. Ito po ang kabuuan ng bahay namin. Doon. Uy, amoy pusit!
Nag-iihaw na pusit. Nag-iihaw po pusit sa kapitbahay. Ay, sabi ko na eh. Nagbabarbecue sila doon. Pakita ko sa inyo ha.
Ihaw na pusit. Ayan ang aking kabuuan ng bahay. Wala na, o diba? Wala na yung mga luma kong mga nakaano dyan, napahakot na. Napahakot ko na. Aking kabuuan. Ito po yung sampayan namin. Tour ko kayo sa bahay. Ito yung gilid. Ito po dyan. Ito. Dito is shower room yan dyan. Dito naman is dyan.
Laundry area. Tapos dito, kwarto din to. Ito yung ginawa ko dati basic school. Diyan ako nag home-based basic school. Yan, ang aming kabuuang bahay. Kapit bahay na to eh. Minasan, konnichiwa. Iikot lang ako. Ayan, ayan yung area ko. Ang sinasabi ko. Medyo hawakan ko. Ikot tayo ha. Ito na yung sa salas namin. Ang kapitbahay. Ganda ng house nila, di ba? Laki. Ayan. Ayan, paikot po ako, ha. I-tour ko kayo. Pasensya na. Tapos, ang bango talaga. Amoy ko pa. Nagugutom na ako. <laughs> Ang bango ng ihaw-ihaw. Itong area to, lagi nag-iihaw-ihaw dito sa area to. Dahil nagbabarbecue dito. Nung nakaraan,
Nag-barbecue kami. Ilabas ko yung aking barbecue. May inasal yata si Idong that time. Mahilig kasi mag-barbecue. Walang problema dito dahil mga kapitbahay ko mahilig din mag-ihaw-ihaw. Kaya kahit mag-ihaw kami, wala silang masasabi. Ayan po, ang aking kabuuan ng aking bahay. And hello po. Hey, Kapatid! <laughs> Nagulat ako sa tiyan ko. Ayan po, ako po ang inyong kabayan, si Kitajima
Leilanie, nagpapaalam na po sa inyo at ako'y magluluto muna ng balatong. Salamat po sa panonood at sa pagbibigay
ng oras. Ayan na po ang aking ipinangakong hininga ng inyong lola. Ayan po ang kabuuan ng aming bahay.
Ang aming barbecue set ay nasa taas. Buti pa sila nagba-barbecue.
And then yan po yung aking mga kuweb. Ito may unan. Bye. Ayan na po
ang inyong kabayan, Leilanie. Say hi, hello, Minion. <laughs> Sa Universal Studio dati yan. Kay, sa anak ko po yan. And then, ito po yung aking asong, ang pinakamamahal kong aso na namatay. Siya po si Mimi, Marishis, and Chizu. Nanay niya at saka tatay niya, alin sa dalawa. Ito po, yung isa pang Christmas tree na umiilaw. Hindi kasi nakasaksak yata or hindi binuksan, hindi pa yata nakasaksak. Mamaya na lang po. Ito naman po, dahil malamig, ang aming electric heater. Pag hindi na kaya ng electric heater, ito po ang gasol heater.
Sobra po ang lamig ngayon dito. And Santa, Merry Christmas! Advance Merry Christmas to everyone! Magpapaalam na po ang inyong kabayang Kitajima Leilanie at magluluto na po ako ng balatong. Salamat po sa inyong panonood. Pa-shout out kay Sir Boyet na laging masasarap ang niluluto ni Sir Boyet. Sir Boyet, ako po'y saludo sa inyo. Ay bagay tunay naman. Kay sarap naman baga ng niluluto mo. Ay tunay, sadya. Ay ako'y magbabalatong po ngayon. Kahapon ang iyong luto ay ampalaya ay ako'y luto ko ng isang gabi yon. Maraming salamat, Sir Boyet, sa pagsha-shoutout. Shoutout din kita. Guys, panoorin niyo si Sir Boyet, yung kanyang vlog na lagi siyang si Sir Boyet na Chef Boyet. Kasi